Magandang hapon po sa ating lahat, mga brothers and sisters. Naririto po tayo ngayon sa bahay ni Kapatid David Pascua. Tayo po ay mag-aalay ng isang panalangin. Magsitayo po tayong lahat. Mga kapatid, sa inyong kalumbayan at pangungulila ay nakikiramay ang bayan ng Diyos. Sa binyag ang kapatid na si David Pascua ay nabahaginan ng pagkamatay ni Kristo. Ngayon naman sa kanyang kamatayan ay natamo ang buhay na walang hanggan. Tandaan natin ang sinasabi ng Panginoon, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin kahit mamamatay ay mabubuhay." Balang araw tayong lahat ay muling magsasama-sama sa piling ng ating Amang nasa langit. Manalangin tayo. O maawaing Ama, Diyos na walang hanggan, dinggin mo ang aming panalangin para sa iyong anak na si David, na binawian mo ng buhay. Pagkalooban mo siya ng liwanag, kaligayahan at kapayapaan. Loobin mo siyang makaraang maluwalhati sa pinto ng kamatayan upang matamasa ng buhay na walang hanggan sa piling ng iyong mga banal at ng aming amang si Abraham. Ipag-adya mo siya sa lahat ng masasama at sa araw ng muling pagkabuhay, gantimpalaan siya na kasama ng lahat ng iyong mga banal. Patawarin mo ang kanyang mga kasalanan at pagkukulang. Bigyan siya ng buhay na walang hanggan sa iyong kaharian sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Magsiupo po tayo at pakinggan ang mga pagbasa. Makabasa ka. Makabasa ka. Ngunit ang mga matuwid ay nasa kamay ng Diyos at di sila makararanas ng kamuntimang pahirap. Sa akala ng mga hangal, ang matuwid ay namamatay. Iniisip nilang ang kamatayan ay kapahamakan at ang pagpanaw nila ay tuluyang paglaho. Ngunit ang totoo, sila'y nananahimik na. Bagamat sa tingin ng tao, sila'y pinarurusahan, ngunit ang totoo, sila'y nasa buhay na walang hanggan. Ang kaunting pagtitiis nila ay tutumbasan ng malaking pagpapala tulad ng ginto sa tunawan, kaya't sila'y tinanggap niyang parang handog na sinusunog. Pagdating ng Panginoon para gantimpalaan ang mga banal, magniningning silang parang nagliliyab na dayami. Sila ang mamamayani sa mga bansa sa daigdig, at ang Panginoon ang maghahari sa kanila magpakailanman. Ang mga nagtitiwala sa Kanya ay makakaunawa sa katotohanan ng Kanyang pamamaraan, at ang maging tapat sa Kanya ay mamumuhay na kasama niya sa Kanyang pag-ibig, sapagkat siya'y mabuti at maawain sa Kanyang mga hinirang. Ito ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong tugunan ang ating itutugon.
Alalahanin mo siya, Panginoon, pagdating mo sa iyong kaharian. Ulitin natin.
Alalahanin mo siya, Panginoon, pagdating sa iyong kaharian.
Ang Panginoon ang aking pastol, di ako nangangailangan ng anuman. Inilalagay ako sa mga sariwang pastulan ng aking pahingahan. Tugon.
Paalalahanin mo kami, Panginoon, sa pagdating mo sa iyong kaharian.
Pinagiginhawa ang aking kaluluwa, pinapatnubayan ako sa mga tumpak na landas alang-alang sa kanyang pangalan. Maglakad man ako sa dilim na libis, wala akong katatakutang masama sapagkat sumasa akin ka. Tugon.
Paalalahanin mo kami, Panginoon, pagdating mo sa iyong kaharian.
Ang iyong pamalo at tungkod ay siyang nagpapasigla sa akin. Pinapakain mo ako sa harap ng aking kalaban. Pinapahiran ang aking ulo ng langis, umaapaw ang aking kopa. Tugon.
Paalalahanin mo kami, Panginoon, pagdating sa iyong kaharian.
Pawang kabutihan lamang at kagandahang loob ang taglay ko sa lahat ng araw ng aking buhay. Maninirahan ako sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Tugon.
Alalahanin mo kami, Panginoon, pagdating mo sa iyong kaharian.
Magsitayo po tayong lahat. Haleluya, haleluya, mabubuhay kailanman ang manalig sa hinirang ng manunubos ng tanan. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon.
Puri sa iyo, Panginoon.
Huwag kayong mabalisa, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo at paroron ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroroon na ako at naipaghanda ko kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama ko kayo sa kinaroroonan ko. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko. Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan? Sumagot si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka ng Panginoon
Magsiupo muna tayo sandali. Mga kapatid, muli, narito po kami para mag-alay ng panalangin kay kapatid na David Pascua. Ito pong samahan pong ito ay samahan ng Kapatiran ng Bayan ng Guimba.
ng bayan.
Ang atin pong pangulo po dito ay si Ginoong Attorney Virgilio Pabros. Ngayon po, ibibigay ko sa kanya ang floor para magbigay din po ng mensahe at magpaliwanag.
Maraming salamat, Kuya Nestor. Sa hapon pong ito ay nandito po ang Kapatiran ng Bayan ng Guimba upang ipaabot ang aming taus-pusong pakikiramay sa pagpanaw po ng aming kasapi at isa sa mga naging haligi ng Kapatiran ng Bayan ng Guimba. Lalong-lalo na po nung ito ay tinatatag pa lamang. Kasama po namin si Kuya David na siyang gumagabay kasama ni Kuya Diego sa radyo natin ng Guimba upang maitatag ang Kapatiran ng Bayan ng Guimba. Ngunit sa hindi inasahang pagkakataon, ang buhay nga ay ating hiram lamang. Dumating na ang takdang panahon upang ang hiram na buhay na ipinagkaloob ng ating dakilang Ama sa ating kapatid na si Kuya David ay kanya nang bawiin upang nang sa ganon siya ay makapiling niya sa langit, sa paraiso. Alam po ninyo, lalo na po sa mga mahal sa buhay, nagmamahal kay Kuya David, napakasakit po ang pagpanaw ng isang mahal sa buhay. Naranasan ko yan sa aking mga magulang, kapatid, at napakasakit po. Tanggapin po natin ito sapagkat lahat ay may simula at may katapusan. Kung titignan po natin yung isang barkong malaki na papaalis sa pier, ang napakalaking barkong ito unti-unti ay hindi na natin makikita habang ito ay naglalayag, lumalayo. Ganyan ang magiging kalagayan ni Kuya David sa kanyang paglisan na ito, unti-unti na natin siyang hindi makikita. At ang maiiwan ay mga alaalang naging kasama natin siya. Magpasalamat tayo sa Panginoong Diyos sapagkat sa loob ng 63, 63 taon ay nakapiling natin si Kuya David. Kaya naman po sa ngalan ng Kapatiran ng Bayan ng Guimba, ipinapaabot po namin sa inyo ang tulong na nanggaling sa kapatiran na ang ating pong kasapi ay sa ngayon ay 180 na. 180 po. At sila po ay nagabuloy ng tig 20 pesos bawat isa. At ang mga karagdagan ay pinagkaloob na lang po ng mga kasapi ng Board of Trustees ng Kapatiran ng Guimba. Kaya ang lahat pong tulong na iaabot namin sa inyo ngayon, sa ngalan po ng Kapatiran at mga members ay umaabot po ng 6,100.
Ito po yung kabuuan na pinagkakaloob po namin sa inyo. Tanggapin po ninyo
Tumayo po kayo.
ang tulong po na nanggaling sa Kapatiran ng Bayan ng Guimba.
Maraming salamat po sa tulong po ninyo.
Nakikiramay po kami ha.
Maraming maraming salamat.
Okay, so mga kasama, makiramay po tayo kay Ginang Pascua.
Condolence po.
Maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.
Muling binuha panalangin ng bayan. Muling binuhay ng Diyos Amang makapangyarihan ang kanyang anak na si Kristong Panginoon. Buong pananalig nating hingin sa kanya na iligtas ang kanyang bayan at mga buhay at patay. Sa binyag, ang ating kapatid na si David ay tumanggap ng pangako na magkakamit ng buhay na walang hanggan. Buong pananalig tayong manalangin sa Panginoon na isama siya sa piling ng mga banal magpakailanman. Sa bawat panalangin ang ating itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po natin.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Idinadalangin namin ang kapatid naming si David na tumanggap ng tinapay na nagdudulot ng buhay na walang hanggan. Panginoon, buhayin mo siyang muli sa huling araw. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Idinadalangin namin ang aming mga kapatid, kamag-anakan, lahat ng mahal sa amin na gumawa ng mabuti. Panginoon, gantimpalaan mo sila sa kanilang kabutihan. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Idinadalangin namin ang lahat ng yumao na umaasang muling mabubuhay. Panginoon, tanggapin mo sila sa iyong harapan. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Idinadalangin namin ang lahat ng naririto na sumasamba at sumasampalataya sa iyo. Panginoon, pag-isahin mo kami sa pananampalataya at pag-ibig. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
O Ama na puspos ng awa, Diyos ng lahat ng kaaliwan, sa iyong walang hanggang pag-ibig at awa, ang dilim ng kamatayan ay ginawa mong bukang liwayway ng panibagong buhay. Ipakita ang iyong awa sa mag-anak na ito sa kanilang kalumbayan. Ikaw sana ang maging tagapagligtas namin na magdulot sa amin ng lakas ng loob. Sa kalungkutan at pangungulila, ipadama mong naririto ka sa piling nila upang aliwin sila. Ang kamatayan ay nilupig ng anak mong si Jesucristong Panginoon namin, nang siya'y mamatay dahil sa amin at ibalik sa amin ang buhay ng kanyang muling pagkabuhay.
Ipagkaloob mong matanggap kami sa kanyang kaharian at pagkatapos ng buhay na ito ay makapiling muli ang aming mga kapatid na yumao na doon ay mapapawi ang lahat ng hirap at hapis. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon.
Amen.
Amen. Sa iyong mga kamay o amang maawain, inihahabilin namin ang aming kapatid na si David. Taglay ang pananalig na siya ay muling bubuhayin ni Kristo sa huling araw. Nagpapasalamat kami sa lahat ng mga biyayang ipinagkaloob mo sa kanya. Noong nabubuhay pa siya, tanda na iyong pagmamahal sa aming lahat at sagisag ng aming pakikiisa sa lahat ng mga banal. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tanggapin siya sa paraiso at tulungan kaming mag-aliwan sa isa't isa ayon sa diwa ng pananampalataya hanggang sa makarating kaming lahat sa langit na bayan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo sa malay ng Birheng Maria. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay.
Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang ngayon pagsapalman hanggan. Amen.
Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Magandang hapon po. Tapos na po ang ating panalangin.
Okay.
Huminga ka ng malalim, ipikit ang mata, umusal ka ng dalangin, huwag nang mag-alala.